Yo, so what is up? What is up, kakabsat? So, ayan, Sunday morning. Ayan, at testing lang natin ano. Tignan natin magiging reaksyon ng mga tao kapag nakakita ng naka tricycle na naka helmet. <laughs> Ayan. Try natin. Mukha tayong gago. <laughs> Let's go! <laughs> Ayun, naka helmet. <laughs> Woohoo! Let's go! Bagalan natin para mas makita natin yung mga reaksyon nila. <laughs> Wala pa sa palengke pag maraming tao, tignan natin. Woo! Sarap pala pag naka helmet oh. Parang mas safe ka lalo. <laughs> Ayun oh. Ala! <laughs> May harang ka ng ganito tapos naka helmet ka pa, no? <laughs> Yan. Sana wag niyo naman akong pagtawanan, ano? <laughs> Weird. <laughs> Ang ngiti siya eh. <laughs> Hindi ko kilala yun, ayun, nakangiti siya. <laughs> Ayan. Pag marami-rami ng tao. <laughs> May una na tayong napangiti. <laughs> Hihi. <laughs> Ayun oh, tingin si kuya. <laughs> Ah, nakauto lang eh. Uy, angas dun ah. Init! Reaction check. Ah, ito na tayo. Pumunta na tayong bayan. Medyo mas marami ng tao rito. Hey, what is up, Lubao? Wow, Lubao! Come on. Alright, riders, oh. Pasok tayo sa palengke tapos diretso tayo dun pag ganun. Init lang, ano?
Ayan, pasok tayo dito. Tingnan natin ang mga magiging reaksyon nila. Oh, wala pang tumigil. Come on. Ay, wala ko konti tao. Init, pawis na pawis na ulo ko. <laughs> Kasya ba tayo rito? Ikot lang tayo rito. Wala, hindi sila nakatingin eh. Init. Huh, sarap mag-ukay sa ano. Kaso init eh. Ah. Pansinin niyo ako, uy. Ano ba yan? Ayun na sila. <laughs> Come on. Sige, mauna ka na kuya. Sabi init. Uy. Uy, patingin siya. <laughs> Parang bad trip siya. Parang di siya natuwa ah. Ayun na. Ayun na. <laughs> Ano ba? Saan yung init? Ah, dapat kahapon Sabado para palengke pala. Para maraming tao. Una ka na. Ah, init. Wala, di tayo nakikita. May windshield kasi tayo eh. Pero at least meron tayong nakuhang isa. Meron tayong napangiting isa. <laughs> Okay na yun.